Hindi nagtagal naitakda ang kasal nilang dalawa ni Halton. At katulad ng hiling niya dito sa tagong paraiso ginanap ang kanilang kasal ni Halton. Hindi iyon tinutulan ni Don Generoso at Doña Tiding. Tuwang-tuwa pa nga mga ito sa ideya niyang iyon dahil hindi lingid sa mga ito kung ano man ang naganap sa kanilang dalawa ni Halton sa lugar na iyon. At ngayon nga ang araw ng kanilang kasal. Magandang maganda siya sa suot niyang wedding gown at palibhasa naiiba ang ambience ng lugar. Nagmistula siyang isang diwata at si Halton na may isang Adonis sa kagwapuhan. Bakas na bakas din sa maamo niyang mukha ang kaligayahang nakaukit doon. At heto nga, pareho silang nakaluhod sa ginawang parang altar. Binibigkas ng pag-ibig ang kanilang mga puso at nangangako na sumusumpang ang pag-ibig nilang iyo'y hanggang kamatayan. Naayusan din ang buong paligid. Nadagdagan pang lalo ang natural nitong ganda dahil sa idinagdag na dekorasyon sa buong palibot nito. Kahanga-hangang lugar, tunay na isang paraiso, at halos lahat sa mga tao ay nasisiyahan sa pambihirang kasalang nagaganap na ito. Nanatanim na sa isip at puso ng bawat isa na iyon na ang pinakamemorable na kasalang kanilang nasaksihan. At sa honeymoon nilang mag-asawa, hindi pa rin makapaniwala ang buong paghangang pinagmamasdan ni Halton ang asawang palapit sa kanya habang siya ay buong pagkainip na nakaupo sa kama nilang mag-asawa. Bagang paligo si Zadee, nakalugay lang ang mahabang buhok nito. Mabangong mabango at lubhang kaibig-ibig ang suot na negligee. Hindi na nagawang maghintay ni Halton. Buong kasabikang sinalubong na niya ang kabiyak at binuhat iyon. Ay ano ba? Impit siyang napahagikhik. Masisisi mo ba kung hindi ko na kayang maghintay? Sinabik mo ako ng napakahabang panahon, kaya ngayon humanda ka. Hindi kita patutulugin sa buong gabing ito. Pilyong saad ni Halton sa kabiyak. At matapos ay mainit itong ibinaba si Zadee sa malambot na kama nilang mag-asawa. Saglit silang nagkatitigan, mata sa mata, puso sa puso. Damang-dama nila ang pintig ng puso ng bawat isa dahil sa pagkakadaitin ng kanilang mga katawan. I love you at hindi ako magsasawang ulit-ulitin iyon sa'yo. Ngayon, bukas at magpakailanman. And I love you too at hindi rin ako magsasawang ulit-ulitin iyon sa'yo. Ngayon, bukas at magpakailanman. Lasing na lasing sa kaligayahang pag-ulit niya sa sinabi ng kabiyak. Till death do us part. Duwetong saad nila ng halos pabulong. Kasunod noon, animoy magnetong naghinang ang kanilang mga labi. Sa umpisa'y banayad lang, masuyong masuyo, punong-puno ng pagmamahal hanggang kalaunay naging mapaghanap, naging mapusok. Nandoon ang nag-aalimpuyong init, ang pananabik, ang unti-unting pagbangon ng pagnanasa sa kani-kanilang dibdib. Matapos ang halos paulit-ulit na mga halik na iyon, masuyong dinala ni Halton ang nagbabaga niyang mga labi sa punuan ng kanyang tenga. Hindi niya alam kung bakit bigla na lang pakiramdam niya ay nanindig ang lahat na yata ng balahibo sa kanyang katawan. Kalinsunod ang panginginig ng kanyang buong katawan dahil sa sensasyon at kaligayahang nanunulay sa bawat himaymay ng kanyang laman.
Pamaya-maya, matapos magsawa ng mga labing iyon sa punuan ng kanyang tenga, naramdaman niyang dahan-dahan iyong gumapang sa kanyang leeg. Sa kanyang baba, habang abala naman ang kamay nito sa paghubad ng kanyang negligee. Kasunod ang pagtatanggal pa niyon ng hugpungan ng suot niyang bra. Habol niyang paghinga para siyang malulunod ng tuluyang makalas ng munting saplot at tuluyang mahantad sa mga mata nito ang kahubaran niya. Halton, impit niyang daing nang dumantay ang palad nito sa kanyang dibdib. Pamaya-maya naman, gumapang na ng unti-unti ang mga labi nito patungo roon at kung gaano katagal ay hindi na niya alam. Ramdam niya ang paghila ni Halton sa munting suot niya sa ibabang bahagi ng kanyang katawan. Wala siyang pagtutol at halos malasing siya sa kaligayahang ipinalalasap ng lalaking mahal na mahal niya at pakamamahalin habang siya'y nabubuhay. Mahigit isang taon pa ang matulong lumipas at ngayon kabuwanan na naman ni Sally at kasalukuyan na itong nasa delivery room sa ospital na pinagdalhan dito. Anak, manong maupo ka naman. Kanina pa ako hilong-hilong sa'yo. Si Doña Tiding, naiiling na nanatawa na ito sa aktwasyon ng kanilang si Halton. Oo nga naman, Halton, sabing sang-ayon naman ni Aling Lorna. Daig mo pa ang manganganak. Natatawa rin ito sa manugang. Ma, Nanay Lorna, bakit ang tagal naman? Dalawang oras nang nasa delivery room si Sadie ko. Nag-aalala na talaga siya sa kalagayan ng kabiyak at hindi niya maiwasang lumukob ang takot sa buo niyang pagkatao. Anak, hindi mo ba narinig ang sabi ng doktor? Normal ang panganganak ni Sadie. Sinigurado iyon sa atin ng doktor, hindi ba? Kaya wala tayong dapat na ikabahala. Siguro false alarm pa lang ang nararamdaman niya kanina. Si Doña Tiding uli. Relax ka lang, iho. Pero ma, baka, baka, maano ang huwag kang kung ano-ano ang iniisip mo, sabat ni Don Generoso. Ipanatag mo lang ang loob mo dahil walang mangyayaring masama sa asawa mo. Oo nga naman, sabat na rin ni Mang Lando. Kami ang nag-aalala sa'yo sa totoo lang. Baka kung hindi mo irelax ang sarili mo, baka ikaw ang unang mautas sa asawa mo. Napahinuhod namang naupo si Halton, subalit balisang-balisa pa rin ito. Ang totoo ay nag-aalala rin ng labis ang mag-asawang Don at mag-asawang Lando sa kalagayan ni Sadie. Pilit lang nila yung itinatago kay Halton. Hindi maiwasang mabuhay na muli ang takot na namahal sa kanilang dibdib noon noong mabingit sa kamatayan si Sadie dahil sa panganganak nito kay Mara Laika. Mahigit isang oras pa ang kanilang ipinaghintay. Halos sabay-sabay na napatitig ang mga ito nang lumabas ang doktor mula sa delivery room. Dok, kumusta? Halos sabay-sabay at hindi humihingang usisa ng mga ito. Natawa ng bahagya ang doktor. Nakaraos na po siya. Isang malusog na lalaki ang anak ninyo. Masiglang saad ng doktor. Yes, napalundag sa katuwaang sambit ni Halton.
Nakahinga naman ng mag-aluwag ang mag-asawang Don at mag-asawang Lando. Congratulations, iho. Salamat po, doktora. At mahigpit na kinamayan ni Halton ang doktora. Maraming maraming salamat po. Pwede na siyang kausapin. Pero hintayin niyo na lang muna siyang makalipat sa kanyang kwarto, okay? Yes, Doc. Si Halton. Maraming maraming salamat po ulit. Isang buhay ng ngiti ang sumilay sa mga labi ng doktora. Pagkatapos tuluyang tumalikod na ito. How's my beautiful wife? Matamis na matamis ang ngiting nakahugis sa mga labi ni Halton. Masuyong hinagkan nito ang kabiyak pagkatapos. Heto maligayang maligaya. Dahil po natupad ang hiling mong sana'y lalaki ang maging anak natin. Oo nga. Naupo si Halton sa katabi ng kabiyak na kamang kinahihigaan nito. Pagkatapos ay marahang hinagod nito ang kanyang noo pa hanggang sa kanyang buhok. Pero kahit babae naman ang naging anak natin, okay lang sa akin yun. Ano ka? Di kinut mo na naman ako. Ang hirap-hirap yatang mga anak mo. Bahagyang nalukot ang mukha ni Halton. Pero alam mo, tinakot mo kaming lahat. Akala namin mabibingit na naman sa kamatayan ang buhay mo. Hindi itutulot ng Diyos na mawala ako sa inyong mag-ama. Kahit na. At para hindi kami matakot pang muli, hindi ka na muling manganganak pa. Anong ibig mong sabihin? Natatawang saad niya. Na hindi na tayo magtatabi sa pagtulog, ganun ba? At ano pa nga ba? Kesa naman halos hindi na kami humihinga sa pag-aalala, no? Abay kami ang unang malalagutan ng hininga. At ayaw na naming maulit pa yun. Anyway, kompleto na tayo. Meron na tayong Mara Laika at isang pagkagwapo-gwapong junior. Makatitiis ka naman kaya. Bakit ba parang gusto mo yatang laging nasa bingit ng kamatayan ang buhay mo? Gusto mo magalit na saad ni Halton sa kabiyak. Parang tuwang-tuwa ka pang halos mamatay na kami sa pag-aalala. Wala na akong sinabi. Dalawang buwan pa ang lumipas. Isang gabi yun bagong paligo si Zadee. Mabangong mabango, lubhang kaakit-akit, nakakatuliro ng pag-iisip, nakakapagpaapoy ng damdamin, nakapagpapabangon ng nag-aalimpuyong pagnanasa. Napalunok ang matutulog na sanang si Halton. Pakiramdam niya init na init siya sa mga sandaling iyon. Kakaibang init na hindi yata niya kayang kontrolin at paglabanan. Bakit hindi ka yata mapalagay? May dinaramdam ka ba? Malambing na sabi niya sa kabiyak. Lihim siyang natatawa dito. Ha? Wala. Wala to. Pilit itinatago ang nararamdamang sabi ni Halton sa kabiyak. Oh, nilapitan niya ang kabiyak. Bakit pawisang pisang ka yata? Sigurado ka bang wala kang nararamdaman? Lalo namang nataranta si Halton. Wala. Wala talaga. Makikiayos naman itong tali ng damit ko. Medyo maluwang yata. At patalikod siyang naupo sa may gilid ng kama. Nangangatal, unti-unting kumilos sa mga kamay ni Halton. Subalit sa halip na ayusin nito ang tali ng damit, hinubad pa iyon. Halton, ba?
Hindi ko na kayang magtiis pa, sweetheart. Patawarin mo ako. Pero hindi ko na talaga kayang magtiis. Akala ko ba ay... Hindi na nagawang ituloy ni Zadee ang kanyang sasabihin. Nilukob na ni Halton ang kanyang mga labi at wala nang namutawi pang anumang salita mula doon. At sa halip ang nanulas mula sa kanyang mga labi, mga impit na pag-ungol at mga daing. Sandaling kinalimutan nila ang takot at ilang sandali lang, wala nang maririnig pa sa buong silid na iyon, kundi mga impit nilang pag-ungol, mga daing na animoy sa isang nalulunod, ng isang nalulunod sa kaligayahan at luwalhating idin.